Nandito po yung uh, isang apple na meron na pong um, bunga. So nag-iisa. Pero supposed to be hindi pa po dapat ito pabungahin kasi medyo maliit pa po yung kanyang uh, main trunk ng ating apples. Or talagang bata pa po talaga ito. So ayan, makikita nyo merong apple. So merong <laughs> carrots dito sa baba. Ayan, meron na siyang uh, anong tawag dito, laman. Ayan. So tatabunan natin. And then yung apple. So ayan, meron na po talaga siyang bunga. Yan. So napakaganda ko po talaga kapag ka nagtanim tayo ng fruit, fruit trees as well as yung mga uh, gulay kasi meron tayong inaantay na um, aanihin. So sa pagpa-farm po talagang ayun, magandang araw po mga ka-apple. So uh, last time nag-upload po ako ng carrots at saka yung apple. So update ko po kayo uh, po dito sa isang farm extension sa uh, Kapatagan po. Ito po yung ating apple na naitanim dito sa uh, Kapatagan sa isang extension. And then ito naman po yung mga uh, carrots. Ayan. Ang carrots po is nasa around uh, two months na po ito. And the usual na harvest time ng carrots is um, three months. So ayan, papakita ko po sa inyo ngayon yung apples na meron na pong bunga dito sa um, farm extension. So ito po yung ating mga apple. So puno na rin ito ng apple, nasa mahigit uh, isang daan na po yata. And then sa ngayon po is nag-spray po yung cousin ko ng um, uh, insecticide at saka uh, foliar spray para sa carrots. And then kasama na rin po dyan yung uh, mga apples. So nandito po yung uh, isang apple na meron na pong um, bunga. So nag-iisa. Pero supposed to be hindi pa po dapat ito pabungahin kasi medyo maliit pa po yung kanyang uh, main trunk ng ating apples. Or talagang bata pa po talaga ito. So ayan, makikita nyo merong apple. So merong <laughs> carrots dito sa baba. Ayan, meron na siyang uh, anong tawag dito, laman. Ayan. So tatabunan natin. And then yung apple.
So ayan, meron na po talaga siyang bunga. Yan. So napakaganda ko po talaga kapag ka nagtanim tayo ng fruit, fruit trees as well as yung mga uh, gulay kasi meron tayong inaantay na um, aanihin. So sa pagpa-farm po talagang parang gamble din siya, gambling. Kasi um, nag-finance ka ng ano ng uh, pera, tapos hindi mo malaman na kapag ka mag-harvest na is uh, mataas ba yung presyo or mababa, kasi minsan talagang luging-lugi yung farmer kahit maganda yung anihan, kaso nga lang yung presyo naman ang hindi okay. So kaya, kaya ang ginagawa ko dito is uh, nagtatanim ng vegetable together with apples, kasi yung apples pwede natin i-consume and then marami din pong bumibili ng mga fruits nun. So it's a dual purpose para hindi lang tayo nakakoncentrate sa pagpa-farm ng mga vegetable kasi sometimes, yun nga sabi ko, um, sa presyo medyo hindi natin kontrolado. So yan lang, incorporation ng fruit trees and um, vegetables para hindi tayo masyadong lugi kapag kabababa yung presyo ng um, mga gulay. Pero sa fruit trees naman, medyo maghahantay pa tayo ng um, years para mag-start na siyang uh, to be productive kasi uh, growing pa rin.